Isang kabataan ang nabibigyan ng tsansa na makapag-aral sa bawat palo ng golf club tungo sa target hole. Sa pamamagitan kasi ng isang golf tournament, nakakalikom ang Rotary Club of Downtown Session ng pondo para sa kanilang mga scholars sa Baguio at mga karatig probinsya. Ngayong darating na June 7, 2025, ang EMA Cup Golf Tournament, muling aarangkada para sa parehong misyon.
Ang original concept niyan is to raise funds. Noon, at that time is we were raising funds for Action Incorporated na isang emergency group dito sa Baguio, where we were able to raise funds for them to purchase an ambulance, a tow truck, and other facilities din.
Ito na ang ika-20 taon ng naturang palaro, kaya't mas espesyal ang pagsasagawa nito. Kaya't sa halip na Enero ganapin, inilipat ito ng buwan ng Hunyo para mas mapaghandaan at mapaganda ang naturang palaro.
By way of tribute to our supporters, not only golfers but to all supporters of RCDS, we are raffling off a brand new car.
Daan-daan ang target nilang manlalaro para sa taon.
Makakatulong ka na, tapos pag nanalo ka din, edi ma-enjoy mo yung mapapanalunan. So kung hindi ka man manalo, panalo ka pa rin doon kasi nakatulong ka sa mga tao.
Bukod sa scholarships, ilang serbisyo at tulong din ang muling ihahandog ng Rotary Club of Downtown Session gamit ang pondong makakalap sa palaro. Sa ilang dekada ng pagbibigay serbisyo ng grupo, malaking pagbabago ang kanilang naihahatid sa buhay ng bawat kabataan at residenteng kanilang natutulungan. Randy Guzman, RNG News.